Magandang gabi sa lahat, mga viewers, mga subscriber, at mga followers, mga mahal ko mga kababayan. Tumabi na naman ako. Hanap buhay lang. May dala akong uh, pangulam. Yan, bigay lang yan sa mga inaawitan ko. Yan, bangus at saka tamban. Ah, maraming maraming salamat. Ako'y buong pusong nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsusubaybay at pakikinig sa aking mga handog awit sa inyong lahat, mga mahal ko mga kababayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tinawag pala ako doon. Lapitan ko nga. At sa lahat-lahat ng mga viewers, mga subscriber. At ito yung aking uh, kapatid na si Pastor, isa ring uh, vlogger.
Hello. Hi guys.
Ah,
Subscribe ah sa channel nito. Tsaka Tito T V.
Tito T V daw.
Yan, Tito T V. Yan.
Ah, shout out sa inyo lahat mga
Sa aking YouTube channel, Tito T V.
dalawin niyo si Idol Tito T V.
Yes.
Maraming maraming salamat.
Thank you guys, thank you. God bless.
God bless you sa inyong lahat mga subscriber, mga viewers, at shout out kay Idol uh, Solano Corib at kay Idol Arlene Hirila Chavez at kay Idol Buridoy Prito Pasigan at kay Bong Idol Bong Mariano yan sa Cagayan de Oro at kay Idol
Mga igsoon diha. Yes. Bading!
yan sa Cagayan sa Cagayan de Oro pala.
Ito po sa inyong lahat. Ito, ito, ito.
Oo, sorry, nagkamali ako. Cagayan Valley pala si Idol Bong Mariano. Maraming salamat sa inyong lahat, mga mahal ko mga kababayan. At nilapitan ko itong uh, pogi nating kapatid.
God bless po. God bless.
Ito.
You know. Ayun, oh.
Salamat sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan na dalawin siya sa kanyang uh, uh, channel.
Oh, oh, yes. Thank you, thank you.
Thank you mga idol.
God bless you, God bless.
Sa lahat-lahat ng hindi ko nabanggit ang mga pangalan, sa inyong lahat ang pagbati nito. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.